Eto, ang gata. Yan. Oh, sarap. Sarap, sarap. Wala kasi akong ano, dapat may screen bag akong, ang screen pala ibabalot sa niyog, tapos squeeze mo, kaya wala akong nakitang screen bag. Kanda, ewan ko saan na yun. Sarap sana ito, makakakuha talaga ng katas. Ito na lang ang gripi. Iano ko na lang. Pigain ko na ng kamay. <laughs> Ayan. Oh. Wow. Kunti lang naman gata niyan eh. Kailangan malapot siya. Ayan. Salain natin para makuha yung kanyang gata. Ayan. Ayan, laki-laki ng strainer ko, oh. Kasi yung strainer maliit, ewan ko kung saan na yun. Hindi ko pa makita eh. Ito na lang salaan din ito eh. Oh. Ayan. Ayos na. Ibigay ko ito sa manok mamaya. Na-prepare ko yan muna kasi para mamaya diretso na luto ko. Kaya abangan ang finished product.